Hello guys, good morning. So magbisaya lang taron, no. Shout out sa mga kabisayaan kay murag kusog-kusog man ta sa mga taga Bisaya, guys. So Bisaya challenge ta karon, guys, ha. Sunod na tong Espanyol challenge, guys. Bunga lang ni sa ato ang problema karon no, magbisaya ta para nagi malibog ani. So di ay karon guys, muluto dai ta karon og tinula na naka kuan na ta diri ah. Nakabutang na ta diri ah og na nagbukal-bukalings na. Na siya guys, nagbukal-bukalings na. So ihaw na nato ning baboy guys, no. Aw di ni baboy, kanang kapayas ba, kapayas. Ihawon nato ni. Ungik, ungik, ungik. Uy, ayawa ba? Wa pa ta kapanghugas kay busy atong linya kada kuan. Kada Lunes yun na siya guys, busy atong linya guys. Pag Lunes lagi. Dara oh, murag hinog-hinog na siya guys. Lami man ni siya siguro nga isawsaw og suka og asin guys, no, ug naay sili. No, maayo pod ni siya guys sa kuan, sa duna kay tonsil. Oh, hugasan na to ni kay murag katol-katol gyud ni siya. Hugasan na to ni kay kung di nato ni hugasan mangalot man ta, katol kaayo. Ayan duga ani guys, mo nay katol. So 10:30 na sa buntag karon lagi mga higala, no. Bisaya lang ta kay murag init akong ulo rong panahon na ba. Mura mag kuan, mura mag gi-challenge ta anis panahon lagi. Gi-challenge siguro sa panahon ron ba? No? Imbis kay nang kanda babaan ng ato ang WH ani. Gi sugdan pa sa mga taong way mga kuangod sa kalibutan guys. No, mura bag di gyud ko maka-get over ani guys ba. Murag kalami gyud ilupad og Mindanao dayon. Muna i-vlog na lang nako para maka-advise pud mo sa kuha guys. Advice, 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 advice lang gud ta ninyo kay naa man ta aning kuan ani ato ang platform kini. So sa kadto po daing kuan guys, kadto makita nako sa recap bitaw nako nga daghan man unta mo. Madami kayo sa recap ko eh, ba't hindi kayo nagla-like, hindi kayo nagko-comment? Madami kayo. Actually, thank you, thank you so much ha. Sa panonood, yung sa mga baguhan. At saka dun sa mga loyal na mga kaibigan ko. Shout out sa inyong lahat ha. Ayan. So, ito guys, tanggalin natin ng maayos to para hindi siya makati talaga. Kasi ito, makati to eh. Pag hindi mo to tanggalin ng maayos. Parang ganun. Oh.
Nakakaano talaga pag mainit yung ulo mo guys, talagang mapapablog ka talaga sa walang oras eh. Actually, wala akong plano ngayon kasi nga mainit yung ulo ko. Parang ayaw kong makipag-usap sa kahit sino eh. Pero andyan kayo, paki-like naman guys, paki-comment down below guys. Babasahin ko yan, sasagutin ko yan, yung mga katanungan guys, yung inyong mga advice. Kasi ganito yan. Nangyari yan sa akin guys, isang taon na yan na nakalipas. So, mainit talaga yung ulo ko ngayon. Parang gusto ko talaga, nahulog pa. Parang gusto ko nang lumipad papuntang Mindanao. No, gusto ko siyang ayusin kasi nga napagbintangan tayo, yung mga bintang nila sa atin na hindi naman totoo, na yung bang sa ano, sa parang ano siya, parang forex yung pautang. So ako yung tagadala doon ng mga tao. So ngayon nagkasablay-sablay, pangalawang ano guys, pangalawang release, sumablay na, wala na, na-stop. Pero ang totoo yan guys, kachat ko yung boss ko. Yung boss ko, boss rin ng aking mga kasamahan. Hindi ko lang yun boss. So that time kasi nangyari yan guys noong ano, noong matagal na, magdadalawang taon na siya. 1 year pa pala, isang taon pala ang nakalipas. So kasi nga, ako guys, marunong ako sa diskarte talaga sa buhay. Ayaw ko yung isang option lang. Kasi nagkataon na may utang akong motor doon sa anak ko. Tapos yung house and yung ano pa, yung lupa na binabayaran ko, hindi pa ako tapos. So nag-decide ako, ay hindi pa. Nag-apply-apply ako noon ng trabaho doon sa amin, sa bayan namin, diyan sa San Francisco, Agusan del Sur. So diyan po tayo guys. Nag-apply-apply ako, so may nakita akong hiring, yon na bookkeeper. So nag-apply ako doon. That time naman, wala yung ano, wala yung may-ari, yung assistant lang ang andoon. Assistant na may-ari. So sabi niya, balik ka na lang bukas at saka kayo na bahala sa amo natin. Kayo na ang mag-usap, sabi niya ng ganon. So ngayon, may babae nakaupo doon. Sabi niya, gusto mo magtrabaho ng Manila? Ipasok kita doon, magtrabaho ka. Maganda doon, may day off. Yun ang sabi. Ngayon, ang sabi, ako naman, kasi aligaga ako, gusto ko yung urgent na trabaho talaga. Ayaw ko yung maghintay ng matagal. Gusto ko yung on the spot, may trabaho na ako. Ganon talaga ako, guys. Kahit anong trabaho, pinapasok ko. Kasi wala na akong time eh.
'Di ba? Wala akong time at hindi na ako makapaghanap-hanap agad ng trabaho. Ang dami ko nang inaplayan. Pumunta na ako ng Davao City. Shout out sa mga taga Davao. Pumunta na ako ng Davao, nag-apply na ako diyan. Ang dami kong inaplayan pero hindi pa yung tawag na lang yung aking mga inaantay. So ngayon, hindi ako makapag-antay-antay ng tawag. So, tinanggap ko yung alok ng matanda na nakaupo doon sa loob na, doon sa labas ng in-applyan ko na bookkeeper. Yun pala, dito sa Cavite ang trabaho. So, ako naman, di ako namimili ng trabaho kasi ex-abroad tayo dati ng 10 years. So, pinatos ko na, pinatulan ko na guys. So, murang ano lang yun. Saglit, sunog na yata eh. Naaamoy na. Ayan. Ay, yung ating pa chika-chika guys. Naaamoy na. Ayan. So, di ba na? Okay. So, tutuloy tayo guys. To be continue tayo dito. So, ayun. Pumunta ako dito sa Maynila. And then, pagkatapos niyan, after mga pumunta ako dito January 2023. So, ngayon 2024 na, isang taon na. Pero, umalis ako doon sa aking unang trinabahuan kasi hindi ko nagustuhan. Isang buwan lang ako. So, bale, na-transfer tayo dito sa kabilang bahay. Magka-ano lang sila guys, magkapit bahay lang. No, hindi natin yan pwedeng ilihim. Ayaw ko yung maglihim. Talagang bulgaran na to. So, ngayon, anong nangyari, okay naman dito. Okay naman sila. Kasi pag hindi sila okay, eh, yung 24 hours, talagang, ano na, alsa baluta tayo niyan. 24 hours lang yung palugit ko. Pag hindi maganda, bahala na kayo dyan at anong masabi nyo, talagang alsa baluta ako. Yun ang ugali ko talaga. Kasi trabaho yung hanap mo. Pag hindi maganda yung ano ng trabaho mo, anytime, umalis ka. Ganun lang yun. Di ba? May iba namang mga amo guys na may mga ibang mga amo na parang ayaw kanilang pakawalan kasi hirap ang maghanap. Tapos ngayon, ibang mga amo naman, mga barat magpasahod. No? Yun ang ugali ng iba na nagpapasahod. No? Totoo po yun. Barat sila magpasahod yung iba. Hindi ko nila lahat. Pero ngayon, ang sahuran talaga ng katulong ngayon, maniwala kayo sa hindi guys, 10,000.
Ha, pag dito ka na sa Maynila, 10,000 po yan talaga ang sahuran dito. So, yeah. At yung ating, ano ngayon, yung ating <laughs> pag-uusapan ngayon, <laughs> bakit mainit yung ulo ko? Kasi nga doon sa mga nagte-text sa akin, may mga tumatawag sa akin, nagganito ganyan, RIP, kumusta ka na? Kailan ka ba sisipot dito? Yung problema mo, ayusin mo. So ako naman guys, sabi ko wala naman akong problema dyan eh, kasi pareho naman tayo na na-scam. Hindi lang kayo, pati ako din. Andun din yung pera ko. So ngayon, chat ko nga yung boss ko. Sabi ko, boss, yung pangalan ko is na, ano na, naka-blatter na ako sa police station. So yun ang problema ko guys. Uminit talaga yung ulo ko ngayon. Ayaw ko makipag-usap. Bahala na sila yung mga amo ko. Bahala na sila guys. Ano masabi nila sa akin. Basta ako, pag dinamdam ko yung problema ko, talagang wala na. Ganon po ako guys. Hindi ako ano klase na tao. Hindi ako nagpapalihim. Kasi pag naglihim-palihim-palihiman ka, mahirap yun. Nagpalihim-palihim ka, tapos may balak ka pala sa kapwa mo, di ba? O, parang ganun. Yung iba na walang kumpiyansa sa'yo, okay lang yun kung walang kumpiyansa yung kapwa mo. Okay lang. As long as na wala kang ginawang masama talaga. Diba? So, nakamonitor sila lahat sa akin guys. Alam nyo ba? Lahat sila doon sa grupo ko, nakamonitor sila. Tinitingnan-tingnan nila ano yung mga post ko, ano yung lugar na andoon ako, or ano yung mga trabaho na pinapasukan ko. Andoon sila guys, nakamonitor silang lahat. Diba? Pati puwit ko nakamonitor. Sabi ko, kaya ko naman bilhin kahit ilang CCTV. Lagyan ko yung buo kong katawan para makita ninyo. Parang ganun ang gusto ko guys eh. Ang mura lang ng CCTV. Huwag nila akong mahamon-hamon. Ngayon, sabi ng boss ko, thanks to God talaga. Kasi sinabi ko na, boss, ganito yung nangyari sa akin doon. Alam mo na, sabi ko sa kanya. Pinakita ko lahat. Sabi niya, walang problema. Sabi niya, ibibigay, sabi ng boss ko, walang problema, ibibigay ko yung pera mo. Pera mo lang ang ibibigay ko. Yung mga iba doon, hindi na. Babayaran natin yung police station, lilinisin natin yung pangalan mo, at magpepirma ka doon. Absuelto ka na, okay ka na, pwede ka nang gagala sa barangay ninyo na kahit saan, sabi niya sa akin. So sabi ko, hindi yan pwede kasi nga, ako na yung pinaghinalaan nila. Sabi niya, kapag humingi sila ng tawad sa akin, kasi nga yung boss ko naipost din po sa social media, yun ang problema doon. So sabi niya, kung humingi sila ng tawad sa akin, ibibigay ko sa kanila yung kanilang parte. Kapag hindi sila humingi, wala silang pera, sabi niya ng ganon. O di ba maliwanag yon? Hindi yun scam. Hindi lang sila nakapag-intay.
Hindi siya scam. Kasi yung boss ko andun pa rin eh, hindi pa nawala. Kasi pag scam, umalis na yung boss. Yung iba naman nagkukomento na scam talaga yan, ikaw yung ginawang ano. Hindi siya scam kasi nga nakapagtrabaho ako doon eh. Ang sabi ng boss ko, dalawang release ng, kasi ano yun guys, pautang. Pautang siya, hindi siya forex, pautang lang siya. Diba? So sabi ko, ibalik mo na lang boss yung kanilang puhunan para naman ay hindi sila masaktan, no? Hindi ako apektado kasi yung anak ko apektado din po yun guys. Naaawa ko dun sa anak ko. Ngayon, may pera naman tayo, nabenta naman yung lupa ko, may pera naman ako. Gusto ko yan na lutasin. Lutasin ko yan ang problema ko yan. Hindi ko yan, kung pwede pa lang kagabi or kahapon, lumipad na ako ng Mindanao. Yun ako guys, pag gustuhin ko talagang on the spot ako. Yun ang ugali ko talaga. Kahit sino pa, hindi nila ako mapigilan. Yun ang ugali ko guys talaga. So, ngayon, thanks to God naman talaga na, ano tayo, parang na ano na yung isip ko ngayon, parang hindi pa ako okay talaga. Hindi pa ako okay hanggang sa hindi pa tayo ano sa ating problema. Diba? Kailangan na malutas mo yung problema mo bago yung iba. Diba? Hindi naman yung iba yung nagkaroon ng ganitong problema. Diba? So, kayo na bahala guys kung ano yung sasabihin ninyo, comment down below lang. Hinugasan natin to ating papaya. Ayan. Ayan, babad muna natin yan. So, ayan guys, habang nagluluto tayo, naglalaba tayo. Kanina pa to guys, hindi pa ako natapos talaga. Walang katapusan yung ating trabaho ngayon kasi nga may inaasikaso tayo na bata. Yan, so ito. Ayan, nakapag, ano na yan, okay na yan siya dito guys. And then, yung pusa. Meow! Humihingi ng pagkain yan. And then ito, yan, tapos na yan siya. Ayan. Tapos na yan guys. May konti na lang dito. Ayan, yung mga konti-konti yan. Diyan. So, kukuha tayo ng, ano, ng malunggay. Sa, ihalo natin sa tinulang manok. Hi, Ming!
Oo. Thank you ha. Nagkuha ko isa. Kapitbahay namin. Kasi diyan lang ako kumuha guys. Oh. Diyan. Yung papaya diyan. So dito naman kukuha tayo ng, uminit talaga yung ulo ko. Parang ang sarap talagang ano, ang sarap sumuntok ng tao. Kasi pag hindi ako naka ano, talagang mainit yung ulo ko eh. Ano yung ugali ko guys. Kukuha tayo ng ano, ng malunggay. So, kita ba? So magkuha muna ako guys ha.
Maganda yung tubo ng malunggay mo ah.
Oo nga.
Hindi ako dyan.
Dali. Hi ka sa ha?
Iputulan mo? Iputulan mo?
Hindi. Si bro ang pumutol nito. Yan ang pinutulan.
Sana gusto ko rin pagputulan.
Mataas kasi. Ay, isa lang. May baringon ka? Ano na? Ano yung halo mo? Ano sa halo mo?
Diba eh?
Ha?
Diba?
Karne? Baringon? May baringon ka? Ah. Sabi ko pang baay kay may baringon kami to.
Kung gusto mo lang ka, may ano ko daw, wala pa naluto. Gusto mo? Ha? Kaya ako din yung alaga ko makaon sa gulay.
Gataon sila sini?
Oo! Tapos kagabi na, ano ko? EBL bala? Milaga ba? Milangka? Grabe nila nga tas.
Nasanay no?
Ha?
Nasanay.
Oo.
Muna ang tama.
So, ayan guys, nakakuha na tayo. Ayan. Ito yung ating nakuha ngayon na malunggay. Tapos ito na yung ating nagawa. Ayan, pinatay ko na siya kanina doon sa labas. Hindi alam ng ating kapitbahay na naisali natin siya sa vlog. So, <laughs> nakita nyo yung aking kapitbahay. So, mga mababait yan sila na mga bata guys. Malalaki yung sahod nila dyan. So, ayan, mag-usap-usap kami pag merong time na magkita-kita kami sa labas, nag-uusap-usap kami. Pero ako naman guys, hindi ako yung kagaya sa iba na nangongolekta ng mga kaibigan, hindi ako ganun. Okay na sa akin na kilala ko sila, makausap ko sila ng saglit, okay na yun sa akin. Hindi ako kagaya sa iba na makipagharutan pa, yung sabi nila makipag-socialize, hindi ako ganun. Ayaw ko yung ganun guys. Kasi pag lagi kang nakipag-socialize sa mga kapwa mo tao, mahahawaan ka na ng ugali nila. Pansin ko yun eh. Totoo po yun guys. Kasi sa ibang bansa, walang ano doon, walang socialize doon. Especially dyan sa Saudi Arabia. Kung pamilya nila, family lang nila talaga guys. Hindi na sila nakipag-socialize sa iba. So bihira na lang din po kapag mga royal family, royal family to royal family, yun. Doon mo sila makikita. Pero pag sa ganito, kahit saan, hindi. Hindi mo sila makita na pumunta-punta sa kahit saan. Hindi po. Magkaiba. So ako guys, madami nagsasabi sa akin na bakit daw hindi daw ako marunong makipag-socialize. Hindi naman sa ganun. Hindi naman sa ganun. May tao talaga na, kasi ako aminado ako guys. Hindi ako ganun na lagi ako makipag ano sa iba, makipagharutan, makipag kaibigan. Kung kaibigan, okay lang yun sa akin. Yung bang sabihin natin na makasakasama mo siya, ako hindi. May kaibigan ako dito na sabi niya, "Be, punta tayo doon. Ako na bahala sa'yo sa merienda natin, sa sasakyan." Sabi niya ng ganun sa akin. Ang ako naman guys, ayaw ko yung ganun talaga. Hindi ako, wala sa spirit ko yung ganun. Kasi iniiwasan ko yung mahawaan ka ng ugali ng kapwa mo tao. Iniiwasan ko yun talaga. Yun po ang aking mandatory yan sa sarili ko. Kahit doon sa anak ko, sinasabi ko sa kanya na iwasan mo yung kapwa mo na mga bata, yung mga kababata mo, yung mga kaibigan mo, hanggat maaari umiwas ka.
Sabi ko ng ganun sa kanya. Di, okay lang na may kaibigan ka, pero wag kang close masyado. Wag mo siyang laging ikasama. Kasi pag lagi mo na siyang kasama, nahawaan ka na ng spirit eh. Alam niyo ba guys, ang ibig sabihin ng spirit, ugali po yan. Yun pang ibig sabihin. Kaya ako iniiwasan ko yan eh. Kasi biblical po yan guys. Hindi po tayo naggawa-gawa ng storya dito. Porket nasa video tayo, hindi po. Biblical po yan. Kaya ako guys, sa ang tagal ko na dito, never ako nakipagsama sa mga kaibigan. Tama. Never ako nakipagsama sa kanila. Kasi may sariling ano ako eh. May sarili akong mundo. Ayaw ko yung pupunta ko doon sa isang lugar na may nag-o-object agad. Pinakaayaw ko yun. At pinakaayaw ko yung may magsasabi na, ay hindi yan maganda, hindi bagay sa'yo. Pinakaayaw ko yun. Kaya ayaw ko yung ganun na makipag-close masyado. Okay lang na makasama kita aksidente. Okay lang na makausap kita aksidente. Okay lang na magkita tayo pero hindi sa palagi. So, ganun yung ating ugali guys. Sa mga nagtatanong diyan, sa mga nagtataka, bakit hindi ako socialize? Kasi doon, 10 years, 10 years po tayo sa abroad guys, wala kaming ganyan. Di kami marunong sa ganyan na makipagharutan sa labas. Hindi. Focus kami sa trabaho. Yun po kami doon sa abroad guys. So, nasa tao na yan guys. Kung gusto niyang lagi nakapag-socialize, gusto niyang labas dito, labas doon, okay, fine. Do it. Kasi ako, ayaw kong pagurin yung sarili ko. Pagod ka na nga sa trabaho, papasyal-pasyal ka pa, wala na. Yung benefits mo dyan is sakit yung benefits mo. So, ito na guys, natapos na. Hinugasan na natin to. Ayan. Ang bilis ng oras. Hugasan natin to kasi ano, baka may mga alikabok-alikabok, char lang. Alikabok-alikabok. Yun naman talaga eh. Yun naman talaga ang dapat hugasan. So, ang bilis ng oras. 11:10 in the morning na guys. Ayan. Mainit pa, still na mainit pa rin yung ulo ko. Wait lang, pataas natin to. Ayan na guys, okay na siya. At ito na yung ating ilalagay. Yan, madami siya.
Ayan na siya guys. So, ganito lang. After na maluto na ito, kakain na yung estudyante. Papakainin na natin. Kasi mamaya yung alis niya, 12:45 yung alis ng estudyante. So, kailangan mapakain natin siya ng maaga. Tapos, maliligo pa yan. Ayan. Wala na. Maliligo pa yan. O, magbibihisan pa. Grade 5. Yan mga may guys. Ayan. Pataas natin para hindi masyadong mababa yung ating video, yung ating pagfe-film. So ito guys, wala nang ano ito, wala nang edit-edit. Ayaw ko na yung mag-edit. At ayaw ko na rin yung mag-voice over pa. Nakakasakit sa mata. Mag-voice over. Shout out po sa aking mga followers. Shout out guys. Shout out sa aking mga subscribers. Sa mga baguhan, shout out, paki-like, comment. Ayan. So okay na siya. Lakasan natin ng konti para maluto yung malunggay. Yung malunggay guys is the universal vegetable, yung malunggay. Tikman natin kung anong lasa. Kasi papakainin na natin yung ano natin. Parang gusto ko nang lumipad. Tikman natin. Oh, masarap ah. Masarap siya. Yung malunggay, hindi pa luto. So, either mga 3 minutes, something like that. Oh, nagugulat talaga ako guys ng bunga ng kahoy dyan. Yung bunga ng salaysay. Ayan. Ayan siya guys, tingnan nyo. Pakita ko sa inyo. Ayan. Ayan na siya. So, takpan natin. Mga 3 minutes, okay na yan. So, papakainin na natin yung bata mamaya. Ayan yung si Miming. Ming! Ayan guys, yung bunga ng... Ayan. Itong kahoy na to, ito yung laging nagbabato sa kusina. So, lagi din ako nagugulat dyan. Nagugulat ako kung minsan kung minsan makapagsalita ka ng di maganda. Hindi ko na siya sinali kasi parang yung kanyang dahon, para matanda na yung kanyang dahon. Ayan. So, tingnan natin kapag luto na ito, papakainin na natin yung bata. Ayan.
Ano natin? Umaamoy na yung kanyang malunggay. Umaamoy na eh. Ayan. Sarap. Ang bango. Ang bango guys. Mabango yung malunggay. Tapos, mayroon din itong tanglad sa Bisaya pa. Na siya tanglad guys. Lemongrass in English. Oh, okay na siya. Ang sarap. Sarap yung ano, yung sabaw. Tapos yung ano guys, yung papaya, manamis-namis yung papaya. Kasi parang medyo hinog yung papaya natin kanina. So manamis-namis. So patayin na natin. Ayan. So nakaluto na tayo guys sa wakas, na ipalabas ko na rin yung sakit sa damdamin ko. <laughs> Sakit sa damdamin ko, bakit ano ba yan? Ayusin mo, wag yung ano, kung pwede pa lang. Kasi kahapon guys, sobrang sakit ng dibdib ko. Hanggang kagabi, hindi ako nakatulog ng maayos kasi nga iniisip ko yan palagi. Kasi affected yung anak ko. So hoping na makalipad tayo doon at syempre i-update ko rin po yan dito sa inyo kasi naumpisahan na natin ito guys na ina-update ko dito sa inyo yung ating mga pangyayari. Kasi ito naman talaga yung totoo na <laughs> nangyari sa ating buhay at hindi tayo pwedeng gagawa-gawa lang. Kasi kung gagawa-gawa ka na hindi maganda, hindi rin maganda yung resulta. So kailangan guys na yung totoo, 'di ba? Yung totoo. So, yeah. Kayo na bahala guys kung ano yung pwede niyo i-advise, ano yung pwede ninyong sabihin sa akin. At handa naman ako na susundin guys kung ano yung mga advice ninyo. Thank you, thank you so much for watching guys. At ayan, dito na matatapos yung ating video for today. Thank you so much and God bless everyone.